Okay, yes, yes, yo. Ah, okay, yes, yo. Late naman yan. <laughs> Ah, ito naman yung ano, ah, panglabing apat na every other day session tuwing hapon sa fitness journal, sa cutting, sa cutting, sa cutting, sa cut, ano ba? Ano bang term? Ah, basta nitong ah, twenty twenty-five na lang, nitong twenty twenty-five na hard cutting ko, gano'n na lang. <laughs> Yung naipost ko kanina, yun naman yung video ko noong nakaraang araw pa. Ah, no, bali nung Sabado yun. Ah, ito naman yung kahapon, Lunes. Kasi nung linggo, tinamad akong, tinamad akong mag-post at saka mag-voice over eh. Ah, na nakalik, ah, nakalik, kalimut, kalikta, kaliktaan ko lang kasi twenty-four hours ng duty ko. Ngayon kasi ah, ano na ay ah, twelve hours lang ako ngayon. May lakad kasi yung ka kaya ito muna yung pang labing apat na every other ka- day cardio. Eh, wala akong cardio bukas kasi duty naman ako ulit bukas. Dapat pang ano na bukas, ah, fifteen. Tapos meron din ako dalawang uh, palya noong nakaraan, yung ako yung pumunta ng uh, sweldo at saka nung eleksyon, hindi rin ako nakapag-cardio. Dapat ano na to, ah, uh, pag seventeen, uh, pang seventeen days, uh, pang seventeen other day cardio. Ah, sige. <laughs> Basta pang seventeen uh, seventeen days na sana na every other day cardio. Dalawa, walang video. Ah, hindi pala nagkapag-cardio. Dapat mag-cardio ako doon. Hindi nakapag-cardio kasi nga ako yung pumunta ng opisina, tapos yung isa nung eleksyon. Tapos bukas, walang buhat kasi dose oras lang ako ngayon, duty naman naman ako ulit bukas. Kaya sa susunod na araw na ako mag uh, buhat at saka mag-cardio ulit. Uh, bala kong gawin, hindi na lang talaga ako magbubuhat mamayang hapon. Eh, eh, i-ano ko na lang talaga, i-rest day ko na lang talaga. <laughs> Ganun na lang kabilisin mag-adjust. Uh, tsaka ano pa ba? Meron kasi itong, meron kasi itong ano eh, meron tong mm, background music nagbubuhat. Uh, ninety-nine point nine percent talaga may uh, music talaga yan kasi marami nang nagbubuhat sa hapon eh. Tapos halos lahat ng mga nagbubuhat gustong-gusto ng uh, music. Uh, hindi kasi sila nag nagbibidyo-video eh. Ako kasi nagbibidyo-video kaya hindi ako gaanong ano dun sa music. Uh, isang isa pa, pag nagkukwentuhan kayo para kayong mga bingi, nagsisigawan kayo lalo na pag malakas yung music. Kaya yun din yung isa sa ayaw kong may music sa gym. Kaso nga, <laughs> eh, ayaw mga kasama, gustong-gusto nila music, hindi mo naman pwedeng pagbawalan. Kaya ikaw na lang yung mag-adjust. Ganun lang ka-basic yun. Sige, isa siguro, ay, pero iba, yung mga kasamahan ko rin doon, may mga mas matanda pa naman sa akin, pero gustong-gusto nilang may music. Well, kanya-kanya naman kasi yung tao. Eh, sa kanila, yun yung nagbibigay, nagbibigay sa kanilang extra lakas pag may magandang music. Eh ako, Na ano ako doon kasi pagka may makipagkwentuhan sa'yo, para kayong mga bingi, nagsisigawan eh. <laughs> Kaya, ah, ano pa ba? Ah, may, ano ba yung topic ko kanina? Ituloy-tuloy ko yung topic ko kanina. Ah, okay, okay. Kasi ngayon kasing nag-hard cutting na pala ako, ah, sa umaga na lang yung buhat ko, hindi na ako nagbubuhat sa hapon. Ginagawa ko sa hapon, cardio na. Para uh, makapag-relax na yung katawan ko sa sobrang bigat. Dati kasi, ah, buhat sa umaga nga, buhat sa hapon, ah, kaya hindi na ako gaanong nagka-cardio. Eh ngayon, kalahating buhat, kalahating cardio. Ah, buhat sa umaga, cardio sa hapon. Eh lalo nitong napanood ko rin kasi si uh, Hany Rambod, yun yung isa sa pinaka sikat na coach sa Olympia. Sa mga hinahawakan naman yan, si Jay Cutler, si sino pa ba yung iba? Ah, basta nagcha-champion si Jay, si, uh, ang pinakasikat si Cbum sa Classic. Ah, Chupa, basta ah, uh, Hadi, Hadi pala, di pala Hani, Hadi, Hadi Choopan, si Derek Lunsford, uh, sino pa ba yung isang nag, ano ngayon? Basta halos, halos lahat na nahawakan ni Hany Rambod, uh, nag-champion talaga sa Olympia. Kaya yun yung sabi niya, kapag ka nag-hard cutting ka na daw, di mo na kailangan yung sobrang habang workout or sobrang ano na workout, eh, sobrang dami o haba, paano ba? Ang, ang ano lang doon, buhatin mo pa rin yung kaya mong buhatin na bigat, na control na control, uh, control na control, tapos hindi na siya ganun ka ano, tas lang para uh, hindi raw maano yung muscle. Kasi pagka nagka-cutting ka na raw, uh, naka, naka calorie deficit ka na, yung recovery mo daw medyo ano na, uh, mahina kasi nga kulang na yung pagkain mo eh. Um, baga, uh, ano ba? Tama nga, na deficit eh. Kaya kulang. <laughs> Kaya yung, yung recovery daw yung ano, lalo na sa mga natural, maliban lang sa mga enhanced, kasi may gamot na tumutulong para sa recovery eh. Kaya ano eh, kahit nga gano'n, kahit nga mga enhanced yung hawak ni Hany Rambod, yun pa rin yung ina-apply niya na method basta nasa cutting na yung mga athletes niya eh. Kaya ako natural, yun yung sinusunod kong pattern. Kaya minsan yung kabady ko, bulking siya eh, kaya parang bawat workout may drop set talaga yung tuwing last set. Sa, sa akin ngayon, pinipili ko na lang yung uh, kung saan ako mag drop set, lalo na pagka sa ano, isang drop set lang, hindi na kagaya nung bulking din ako. Halos lahat ng mga workout, drop set talaga yung labas.
Eh, yun na nga, naghahabol na ako na hindi na gaanong malamog yung katawan ko kasi nga yung recovery naman yung problema. Kasi nga nagka-cutting na tayo, kaya yun yun yung ano, yun yung isa sa natutunan ko sa kakapanood din ni Hany Rambod. Yun naman talaga maganda pag kimaka, uh, magchichismis-chismis tayo minsan, magmarites-marites tayo. Uh, doon magbagay, wag doon sa manira ng ibang tao. <laughs> Para meron tayong matutunan. Ano lang naman talaga yun. Kasi pagka magmarites-marites tayo sa mga walang kapararakang bagay, nakapanira pa tayo sa kapwa natin, wala pa tayong natututunan. Ganun lang naman yun. Kaya ganun yun. Yan, yun, kaya yun yung sinusunod kong ano, ayun nga yung sinasabi ko, parang wala naman talaga ako parang sinusunod talaga lahat sa isang isang influencer lang. Ay, kinukuha-kuha ko lang yung mga ideas. Kaya na lang yung mga ideas na pwede kong i-apply sa sarili ko para uh, mag-improve o kung uh, pwede ko bang uh, kung mag-fit ba sa sarili ko o sa style ko. Ganun lang naman yun. Yun, yun, yun yung, ayun, yung, yun yung pag naintindihan ko. Kasi, yun nga, bawat isa sa atin may kanya-kanyang pag-intindi sa mga bagay-bagay eh. Kaya, ganun lang yun. Uh, let's go, let's go. Pick weights. La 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 la. La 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 la. <laughs> Ay, naubusan na naman ako ng sasabihin. Eh, mag-ano rin kasi ako. Uh, i-download ko rin yan sa YouTube kasi. Kaya, uh, pinalitan ko ng ano, pinalitan ko ng voice over kasi may background music ka. Ah, ganun pa rin. Yun pa rin yung rason dito. Kasi pagka sa hapon ka kasi talaga nagbubuhat, may mga may music. Kasi marami nang nagbubuhat sa hapon eh. Hindi kagaya sa umaga, minsan walang music kasi yung ib- pagka di dumating yung mahilig magpa-music na eh, music <laughs> music na kasamahan namin sa gym, di naman kami nagpapatugtog doon, di rin kami nag nagde-demand na music eh. Kaya ay, sige, i-post ko nga.
Okay, okay, okay. Tuloy tayo, tuloy tayo. <laughs> Meron lang, meron lang ina-assess eh, kaya naudlot yung pagngangawa ko. Uh, yung it, ito talaga yung isa sa pinakamahirap kasi maraming uh, nagbubuhat pero hindi hindi sumubok o hindi nag-ano ng mag hard cutting kasi ang hard cutting kasi yung pinaka uh, stress na stage sa bodybuilding. Kasi yun na nga, <laughs> yun na, nauhaw ako na yung hikab ako ng hikab na hindi naman ako gutom pero hindi rin ako puyat na puyat na kasi galing ako natutulog niyan pero hindi naman ganun kahaba yung tulog ko, mga three hours lang ata yung tulog ko niyan kahapon, uh, mga ten to
Mag-lunch break din ako, lalabas.
ah, ah pero saglit lang po yun sir, meeting lang po ata yun sila sa sa ano po yun sir, sa architect yun eh.
Malapit na mag-lunch, twelve. Lalabas din Ah, sa architect, hindi naman siya nagmi-meeting sa taas, K G M.
Uh, ah, di ko lang po alam sir kung sino ka meeting niya.
Okay, thank you.
Kaya po. Oh, paano ba to? Na naubusan na. Basta ganun yun. <laughs> Yan yun yung ano, pagka, nung starting, uh, siguro mga kalahating oras na ako nagka-cardio, okay pa. Nung lumagpas na ng kalahating oras, yan, yung mga ganyan, parang mapaisip ka, bakit ko ba ito ginagawa? <laughs> Pero yun na nga, kailangan mo talagang gawin para matsa, para ma- malalaman mo kung hanggang saan talaga, hanggang saan talaga yung kakayanan ng isip natin or katawan natin, katawan at saka isip pala, sabay-sabay na. Para ganun. Kasi <laughs> katagalan ng padyak, parang parang mahihikab ka na, parang mab- nabibitin, yung alanganin, para kang pagka sa mga Bisaya nga term, pag ikabuhian ka ba, kanang manghuyab ka nga di, mahu, di, di matuloy, parang nauudlot. Pero yun nga, kailangan mo, ano eh, pagka dito naman, hindi, pagka nasa cutting ka, kasi kumakain ka naman, pero hindi lang ganun kadami. Kaya, yung katawan mo, parang nang kulang sa enerhiya, pero hindi ka naman gutom na gutom. Mayroon namang laman yung tiyan mo, hindi nga lang ganun kadami. <laughs> Pero kaya talaga napakahirap. Ah, hindi pa talaga yun, hindi pa talaga ito yung sagad na sagad ha. Isang, isang buwan pa lang ako nag, ano kasi nag-start akong mag hard cutting din nung uh, May ten, eh, June ten pa lang ngayon, isang buwan pa lang, pero ganun nakatindi yung nararamdaman ko. <laughs> May patungo-tungo pa para hindi mahalatang pagod na pagod na, pero kanina pa akong gustong umuwi. Pang isang oras naka, isang oras na kasi ako niyan eh. Tapos di lang ako nakapag-video-video nung starting kasi wala pang pawis eh. Maganda talaga yung mag-video-video ka, pinagpapawisan ka na.
<laughs> Yun nga lang, pinagpapawisan ka na nga sana, kaso nga lang doon napapasok yung uh, hapo o ano ba, pagod o ano ba. Basta ganun yun. <laughs> Napakahirap talaga, napakahirap. Kaya doon sa mga mahilig mang-bash dyan na ganito ganyan, <laughs> uh, i-try nyo muna mag-cutting. Kasi kung nagbubuhat man kayo, pero hindi kayo nagka-cutting, kain kayo, buhat, kain, buhat, walang problema. Kasi umaapaw yung lakas natin sa ganong uh, sitwasyon eh. Pero pagka nag-cutting ka, kumain ka ng kakaunti, tapos magbuhat ka pa rin, ganun pa rin yung intensity level, <laughs> doon mo mararamat, ah, mararaman, <laughs> malalaman yung uh, kaibahan o yung sarap ng buhay o napakatinding challenge na kailangan mong malagpasan para mm, makikita yung napakagandang resulta sa iyong sarili. <laughs> Hindi napakagandang resulta para sa isang competition kasi uh, sa competition kasi doon na yung ano, hindi lang naman prepare, kayong lahat nagpe-prepare, tapos ang umangat talaga ng husto yung may pinakamagandang genetics at saka kaparehas mo rin uh, isang daang porsyentong nag-iensayo. Pero pagka yung mga kahit gaano pa kaganda genetics niya, kung papitiks-pitiks siya sa ensayo, kayang, kayang malagpasan doon sa mga hindi naman ganun kaganda yung genetics pero dinadaan sa sipag at saka tiyaga. Saka almost, almost perfect na disiplina. Ano ba? May almost perfect ba na disiplina? Basta ganun, yung halos one hundred percent na disiplina ina-apply sa sarili. Eh, sa akin kasi parang hindi talaga matawag na one hundred percent. Kahapon nga, kumain pa ako ng chichirya niyan eh. <laughs> Kasi maaga, medyo maaga kasi, alauna pa kasi ako nagising na kasi wala akong pondong tubig sa bahay eh. Igib-igib lang kasi kami ng tubig eh. Kaya yun, gumising ako ng maaga, uh, nag- nag-igib na ako, nagpondo na ako ng tubig. Nung pagkatapos, uh, tingin-tingin ko kasi nakapaggalaw-galaw ako, nakapag-burn ako ng extra calories nun, kaya kumain din ako ng extra calories para ganun lang yun. <laughs> Basta ganun yun. Ganun kasi raulo yung diet ko eh. Kaya let's go!